Ang Ikalawang Sulat ni Pablo sa mga Taga-Tesalonica. Chapter 2. Tungkol naman sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo at kung paanong tayo'y titipunin upang katagpuin siya. Hinihiling namin, mga kapatid, na huwag kayong mag-alala o mabahala dahil sa mga taong nagsasabing dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniwala kahit sabihin pa nilang sinabi ito ng Espiritu sa kanila, nabalitaan o nabasa man sa isang sulat na galing daw sa amin. Huwag kayong magpalinlang sa kanila sa anumang paraan. Sapagkat hindi darating ang araw ng pagbabalik ng Panginoon hangga't hindi pa nagsisimula ang huling paghihimagsik ng mga tao sa Diyos at hindi pa lumilitaw ang suwail na tao na itinalaga sa walang hanggang kapahamakan. Kakalabanin niya ang lahat ng sinasamba at itinuturing na Diyos ng mga tao at itataas ang sarili sa lahat ng mga ito. Uupo siya sa loob ng templo ng Diyos at itatanghal ang sarili bilang Diyos. Hindi niyo ba natatandaan na binabanggit ko na ang mga bagay na ito sa inyo noong kasama niyo pa ako? At alam ninyo kung anong pumipigil sa kanya upang sa takdang panahon ay lilitaw siya. Kahit ngayon, palihim nang kumikilos ang kasamaan ng taong ito at nananatiling palihim hangga't hindi pa inaalis ang pumipigil sa kanya. Pagkatapos maalis ang pumipigil, lilitaw na siya. Ngunit sa pagdating ng Panginoong Hesus, papatayin niya ang suwail na taong ito sa pamamagitan lang ng isang hinga niya. Darating ang suwail na tao na taglay ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng nakalilinlang na himala, tanda at kababalaghan. Gagamitin niya ang lahat ng uri ng pandaraya sa mga taong mapapahamak. Mapapahamak sila dahil ayaw nilang mahalin at tanggapin ang katotohanang makapagliligtas sa kanila. Kaya pababayaan na lang sila ng Diyos sa matinding pagkalinlang upang maniwala sila sa kasinungalingan. Nang sa ganoon, maparusahan ang lahat ng ayaw maniwala sa katotohanan at nagpakaligaya sa kasamaan.
Mga kapatid, palagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong mga minamahal ng Panginoon. At nararapat lang kaming magpasalamat dahil nung una pa man ay pinili na kayong maligtas ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritong nagpapabanal sa inyo at sa pamamagitan ng pananampalataya niyo sa katotohanan. Tinawag kayo ng Diyos sa pamamagitan ng magandang balita na ipinahayag namin sa inyo upang makabahagi kayo sa kadakilaan ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga, mga kapatid, manatili kayong matatag at panghawakan niyo ang mga itinuro namin sa inyo, maging sa salita o sa sulat. Naway aliwin at palakasin kayo ng ating Panginoong Hesukristo at ng Diyos na ating Amang nagmahal at nagbigay sa atin ng walang katapusang kaaliwan at kalakasan. Kalakip ang matibay na pag-asa dahil sa biyaya niya. At naway bigyan din kayo ng lakas ng loob na magpahayag at magsagawa ng lahat ng mabuti.